Kailan po nangyari to, ma'am? Send lang.
September po, September last year.
September.
Okay.
Mhm.
So, kayo po ang operations manager, tama po?
Yes po.
Ano pong pangalan niyo, sir? Sir Denny?
Ako po. Yes po, attorney.
Okay. At kayo po si Ma'am Leah Lynn.
Yes po.
Okay. Ma'am Leah Lynn, ito pong inyong dating empleyado, kayo po ba ay in contact pa rin with her?
Actually sa Facebook po ay friends kami.
Mm.
Tapos nag-reach out din naman siya dahil nga dun sa back pain niya.
Mm.
Pero hindi lang ako sure bakit hindi siya makontak ngayon.
Mm.
Kasi yung number na binigay niya sa amin, yun yung nakaregister talaga. Kasi dun nga kami nagsisend sa kanya sa GCash eh.
Okay. Pero ito pong kanyang kinakasama, ma'am, hanggang ngayon po, kahit na hindi na po connected itong dati niyong empleyado, hinaharas pa rin kayo?
Yes, ma'am. Out of nowhere, bigla siyang nag-message sa akin. Ito lang last Thursday.
Oo.
Kaya nagulat ako kung ano yung... Siyempre, nag-worry ako, natitreten kasi bigla siya sa akin nag-message na yung asawa mo kung sino-sinong kinakabit na empleyado mo, karma na lang yung babalik.
Mm. Mm.
Tapos sabi niya, oo.
Asawa niyo po? Oh, okay.
Sabi niya, good luck sa karma. Tapos sabi niya, gumagamit pa siya ng ibang account.
Oh, okay.
Tapos, tinignan ko yung FB niya, nakita ko doon, nag-threaten siya sa isang admin staff namin, which is si Jonel Yamado.
Hmm.
Ang sabi niya, hoy, ungi ng Laxalor, ingat po. Tapos may smiling face na emoticon.
Mm.
Siyempre, nag-worry ako kasi si Jonel Yamado nakatira sa bahay namin. So kung may iniisip siyang masama kay Jonel, sa amin din probably, 'di ba?
Mhm. Damay-damay kayo. Okay.
Tapos yun din, kasi parang wala kaming kasalanan sa kanya para i-message niya ako eh, ng ganun. Out of nowhere, actually siya nga yung may kasalanan sa amin dapat sa kanya. Dapat nga noon pa nag-apology na siya sa daming niyang panggugulo sa clinic namin. Pero wala kaming ginawang step doon sa bagay na yun kasi nga last year, buntis din ako.
Mm.
Medyo maselan. So ayoko masyadong
Ayaw mo ma-stress. Okay. So, meron po kayong dating empleyado. Asawa po ba niya ito o kinakasama po niya yung inyong inirereklamo?
kinakasama. Actually, attorney, hindi namin sure kung ano. Kasi so, si Melanie, may sariling family din siya sa Bicol. At itong si Ken,
Opo.
Hmm.
nag-message yung fiancé niya sa akin last year.
Mhm.
Nakikiusap na pakiusapan ko nga daw si Melanie na hiwalayan yung ano niya, yung etong lalaki na to, fiancé niya kasi nga buntis siya nung 7 months ata noon, tapos
Fiancé niya.
Mm.
ikakasal na sila for the next month. Eh syempre wala naman akong magagawa doon, pero ginawa ko pa rin bilang babae na kausapin yung Melanie.
Mhm. Yung dati niyong empleyado. Hmm.
Oo, na oh, at aware ka ba na may ito siya, na buntis yung fiancé niya, magpapakasal na sila, ganun.
Hmm, mm. Mm.
Tapos, so syempre wala naman kami magawa, private life naman nila yon.
Yes. Hmm.
Kaya lang, yung kaso kasi doon, lagi siya nanggugulo nun sa clinic.
Like ano pong ginagawa niya? Bukod po dun sa of course napanood natin na video, ano pa pong iba niyang ginagawa?
Una po, bago pa po mangyari, napanood ninyo sa video,
Mm.
Nagseselos na po siya sa mga lalaki namin na staff. Ang mga receptionist po kasi namin lalaki.
Mm.
May isa po kaming receptionist na pinagseselosan niya, tinitignan niya ng masama kung ano po yung ginawa ni Mr.
Mm.
Mm.
Grasillas doon sa client namin, same na same po.
Client.
Okay.
Yun nga lang po, dahil nakaramdam na kami ng ganun, pinagbawalan na po namin siya makapasok sa clinic premises.
Mm. Mhm.
Nagsabi po kami na pag magpupumilit siya, pwede namin kasuhan ng trespassing.
Mm.
Kasi nagtulak siya nung unang punta niya, 'di ba?
Yes, dahil po nung unang punta niya, or hindi lang una yun eh, may incident po na nagpunta siya habang nagtatrabaho po si Melanie, and then tinulak, or hindi namin sure kung tinulak, pero nakita po ng isang staff namin na si Melanie nadapa na or nahulog na sa sahig. At may gumalabog po.
Oh, okay. So, multiple times pumunta siya sa inyong establishment, hinaharas niya si Melanie.
Yes. Yes po.
Hmm.
So, you're not aware kung nagkaso si Melanie?
Yes, aware po kami, attorney. May incident pa nga po na ini-encourage na namin siya mag-file ng blotter sa barangay or iwan
Hmm.
Mm.
na yung kinakasama niya kasi may pisikalan na po na nangyayari between them.
Mm. Mm.
Okay. So, merong pisikalan, meron din nangyaring, actually nakita natin sa video, nasira pa yung parang gamit
Opo.
Yes po.
niyo doon sa gilid, but yet hindi po kayo nag-take action dahil kagaya nga na sinabi niyo, may maselan po kayong pagbubuntis nung panahon na yon.
Property nung spa. Mm. Mm.
Ngayon, 2024, ano na po yung ginagawa niya, ma'am? Kagaya nung sinabi niyo kanina, nag-chat po sa inyo, tama ba?
Nag-chat siya sa'kin last Thursday ng yun nga yung sinabi niya.
Mhm.
So, siyempre nag-reply ako. Sabi ko, "Bakit mo ako mini-message ng ganyan?"
Mm.
Siyempre ginanon ko siya, ma'am. Tapos, may sinabi siya na yung last back pay nga nung ano, staff namin na si Melanie, hindi namin naibigay. Kasi nga, dahil nga doon sa nakita niyong footage, na ginulo niya yung ano na yun, yung spa.
Mhm. Mm.
So bilang owner din kami, kinausap kami ng owner na syempre may mga na-damage siya. So ang matutulong namin sa kanya, hindi ibigay yung back pay ni Melanie unless maayos niya yung masettle siya doon sa ano na yon, spa na yon.
Mm. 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 Okay.
Attorney, ay paliwanag ko lang mabuti ah.
Yes po. Mm.
Ma'am, wala naman po kaming ano sa kanila. Hindi namin sila hinhold in the first place.
Mm.
Gusto lang po namin mag-clearance sila. And part po ng clearance nila is yung kasulatan from the spa na nakaalitan nila na wala na silang atraso or wini-waive na nila yung sinisingil nila na kung magkano man yung
Yes. Yes.
Oh, okay. So that's another issue naman since required naman po talaga ang clearance.
charges. Yes po. Opo.
But aside from what you said earlier, ano pa po yung iba niyang ginagawa online na pangaharas sa inyo?
Ayun pa, nag-ano pa siya, attorney, nag-post pa pala, nag-comment siya sa isang post ng common law partner ko.
Mm.
Actually, hindi pa kasi kami kasal, so I should say common law partner.
Mm.
Nag-comment siya doon ng, yun nga, naka ng mga gano'n, nag-baby-baby patawag mo, gumagamit ka pa ng ibang account.
Mm.
Tapos may dirty finger na tatlo. Tapos nabasa kasi yun ng eldest ko, 10 years old.
Mm. Mm.
Eh kasi nagtagal yung comment ng 2 days. So syempre, hindi na namin, kahapon lang namin na-notice na may comment pala siya.
Mm.
Tapos ginawa niya siguro nung Thursday kasi 2 days ago eh.
Okay. At ano po, hindi man lang siya nag-reach out, nag-apologize, wala pong ganon?
Actually, nag-apologize siya nung Thursday din, tas sabi niya nakainom daw siya. Pero hindi na ako nag-reply kasi attorney, kahit naman nung mga nakaraang pangyayari, nagsusorry din naman siya sa kanila.
Mm. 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 Mm.
Nagsorry din siya doon sa spa.
Mm.
Pero, sorry lang, pero inuulit-ulit pa niya.
Ginagawa pa rin niya.
So, paano pa kami maniniwala sa mga sinasabi niya na sorry? Diba?
Okay. Ito po bang, sino po ba itong inirereklamo natin? Ano pong pangalan niya?
Si Mr.
Ken,
Ken Garcilias po.
Ah, John Kenneth Gracilia.
Opo.
Tama po. Okay. Siya po ay isang Army Reservist. Tama po ba?
sabi niya.
Yes po, kaya nababother din po kami kasi ayun po ang pakilala niya. May ID pa po siya na pinakita sa amin na binigay ko rin po sa inyo na Army Reservist po siya.
Mm. Mm.
Bukod po doon may mga picture po siya na may hawak ng barel, naka-uniforme po, na camouflage.
Ng baril.
Magandang hapon po, Colonel Louie.
Yes, magandang hapon, attorney, at magandang hapon din sa ating lahat.
Yes po. Sir, meron po tayong mga complainants dito. No? Si Ma'am Lealyn Estrella, siya po ay may-ari ng isang aesthetic center dito sa Metro Manila. At inirereklamo po nila itong isang John Kenneth Gracilia na nagpapakilala pong isang Army Reservist daw po. Multiple times daw po kasi sila ay hinaras. May na-videohan pa po na isang beses na hinaras po sila sa mismong business establishment nila. At pinapakitaan din daw po sila ng mga baril sa mga Facebook page. Tama ba?
Yes po.
Facebook page nung John Kenneth. Ito po bang si John Kenneth Gracilia, sir, ay in any way connected po with our Philippine Army?
Yes, ma'am. No, upon verification dun sa records niya, he is not a member of, based na rin doon sa pinakita na ID, na pinapakita niyang ID, he is not a member of the Philippine Army.
Mhm. Mhm. Mhm.
He is not active or even a reservist.
Mm.
But based doon sa verification natin, he is a former member of the CAFGU Active Auxiliary.
Oh. Okay.
Na na-terminate siya noong 2023.
Okay.
Kumbaga nakapag-serve lang siya ng 2 years and he was already terminated.
Mhm.
So kumbaga hindi na siya
Hindi na siya in active service, kumbaga, sir.
in active service and never na rin siya magiging member ulit ng CAFGU.
Mm. Eh, sir, kayo po ba ay aware na ito pong si Sir John Kenneth ay ginagamit po niya itong ID kasi may nasubmit naman po sa inyo kanina, no, sir, Colonel, na may ipinapakita po siyang ID na siya po ay isang Philippine Army Reservist at ito nga po pinapakita pa po niya sa kanyang Facebook page na meron po siyang mga baril na hawak. Kayo po ba ay aware, sir, kung ito po mga baril kaya niya ay rehistrado pa po? Meron pa po ba itong kaukulang mga permit?
Definitely po, no, kung siya ay dating membro ng CAFGU, hindi siya authorized na magdala ng mga barel, lalong-lalo na yung mga properties ng Philippine Army.
Mm. Mhm. Okay.
Based dito sa kanyang status, terminated na siya.
Mhm.
Kumbaga, And even yung pinapakita niyang ID na nakita ko rin kanina, it is a tampered ID, so marami siya actually violation na ginawa dito.
Mhm. Oo, yun actually, sir, yung susunod kong question. Kasi of course, kung ito po ipinipresenta niya sa inyo or sa ibang tao po, that can qualify po as usurpation po ng authority ng ating mga uniformed personnel like the Philippine Army.
Hmm.
Ano po ang gagawing aksyon ng ating Philippine Army, Colonel De Maala, dito po sa insidente na ito kay John Kenneth Gracilia?
Yes, tama no. Unang-una, ipapaalam natin ito lahat sa public.
Mhm.
Itong si certain Mr. Gracilia is not a member already of the Philippine Army and lahat ng transactions niya is invalid.
Mhm.
And we will also be coordinating with the help also ng ating complainants na makapag-file sila ng appropriate case with the PNP para sa usurpation of authority para talagang makulong din ito para hindi na rin hindi niya rin magamit yung kanyang mga IDs na dating na issue sa kanya.
Mhm. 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 Mm. Mm. Oo. Ito po bang si Sir John Kenneth, sir, matanong ko lang, no? Ano po ang dahilan ng kanyang pagka-terminate doon po sa CAFGU natin?
Doon sa records na nakita natin, disinterested na siya to continue yung kanyang pagiging CAFGU.
Mm.
Kaya na-terminate siya noong 2023.
Mm. Mm. Oh, so disinterested lang, yun lang po ang dinahilan niya.
Yes po.
Okay. Siguro, Sir Colonel De Maala, hihingi na rin po kami ng tulong sa atin pong Philippine Army to verify din ano, if there are any issued firearms before kay Sir Kenneth Gracilia na hindi po ba na-return or baka hindi po na-account kasi baka mamaya yung mga issued firearms po na yun, yun din po yung ginagamit niya patuloy ngayon where we're not aware. Pero baka lang po na yun din pala yung ginagamit niya at madamay din po ang ating Philippine Army dito po sa pangyayaring ito kung sakasakali man. Ano. So siguro baka maaari po na paimbestigahan din natin dyan po sa ating Philippine Army, sir.
Yes po, no. Verify na natin actually yung kanyang service records and lahat naman nung na-issue na baril.
Mm. Mm.
Yung baril na ibalik naman dun sa former units niya, kaya we are ano naman confident na wala siyang dala-dalang baril and maybe yung kanyang mga pinapakitang pictures, yung dati mga pictures niya nung nasa CAFGU pa siya.
Nabalik po. Mm. Okay. Mm. Opo. Okay. At least na-verify po natin na hindi po yun yung issued firearm sa kanya. Maraming maraming salamat po, Colonel Louis Dumaala, sa inyo pong tulong ngayong hapon at sa clarification and for letting the public know that this John Kenneth Gracilia is not in any way related po. Hindi po siya reservist, hindi rin po siya active duty sa atin pong Philippine Army. Tama po?
Yes, tama po.
Magandang hapon po, Police Colonel Guillermo.
Magandang hapon po, ma'am.
Yes, good afternoon, sir. Sir, live po tayo, kasama natin dito si Ma'am Lealyn Estrella. Siya po ang ating complainant. Eh, nirereklamo po niya ang isang John Kenneth Gracilia, sir, dahil paulit-ulit daw po siyang hinaharas nito online. In fact, minemensahe po siya nito at ano nga yung sinasabi, ma'am, na yung asawa niyo po ay nambababae.
Nangangabit daw ng lahat ng empleyado namin.
At meron pa pong comment po in a public forum na yung asawa nga po niya ay ganon, may dirty finger pa po na emoji, tama ba?
Mm.
Dirty finger na emoji.
Yes po.
At yun nga po, paulit-ulit silang hinaharas, pati po yung kanilang business ay naaapektuhan na po. Ano po ang maaaring gawin ng ating chief ng ating Cybercrime Response Unit dito po sa insidenteng to, sir?
Tanong ko lang, ma'am, saan po yung office ng complainant, ma'am?
Saan po kayo naka-opisina, ma'am?
Sa Quezon City po. Bahay Toro, Quezon City po.
Mm.
Malapit po ba kayo sa Karingal?
I think malapit-lapit naman po, opo.
Hmm.
Pwede naman po sila mag-file ng complaint doon, ma'am, kung gusto po nila.
Mm.
Bukas po yung office natin doon ng 24/7 po doon.
Mm. Mm.
At pag pumunta po sila doon, sabihin lang po nila na in-endorse ko po para matulungan sila at masabi yung, mayroon po kasi discuss yung mga procedures at saka kung ano mga ebidensya.
Mm. Mm.
Mas maganda po, dumiretso na po sila doon
Okey.
Oo.
kung gusto po.
Pero for the information po ng ating general public at pati na rin po yung mga kagaya po ni Ma'am Lea Lynn na nahaharas po ng ganito, sir.
Mm.
Ano po ba ang tamang maging procedure ng ating mga normal na Pilipino para po makapaghain po ng reklamo laban po sa mga gantong nangaharas sa kanila?
Pagka mga ganyan po kasi, depende po sa ebidensya, ma'am, na kung ano yung mga sinasabi.
Mm.
Pag nakita po ng investigador natin dyan, pwede pong threat, kung grave man po yung threat nila, grave threat po, or depende po sa ebidensya na ipapakita, at saka yung mga witnesses na nagsasabi dun sa mga post na yun, ay kailangan meron pong para bang additional evidence.
Mm. Mm.
So to support,
Yes, opo. Oo, kasi based on assessment naman po, pwede po itong maaari po itong mag-fall sa cyber libel. Kung meron po talagang derogatory words used against you or sa inyo pong business, pwede din po itong pumasok sa grave threats, kagaya po ng sinabi ni Police Colonel Guillermo. Pero sir, saan po sila maaaring unang lumapit?
pwede po nilang tignan sa aming website.
Mhm.
Doon yung opisina po namin kung saan yung office para kung saan man po sila, pwede po silang pumunta po doon. At tulad po ipaalam po sa inyo, pati ang local police po ngayon ay pwede na pong mag-imbestiga ng mga kaso ng Section 6 ng Republic Act 10175, o ito yung tinatawag nitang in relation to Sections of Republic Act 10175.
Mhm. Mhm.
Kaya pwede na po silang mag-file ng complaint sa local police station.
Okay, so in short, sa atin po mga kababayang nanonood at pati na rin po sa inyo, ma'am, maaari din po kayo lumapit sa lokal na pulis para po matulungan kayo maghain ng reklamo. Tama po ba, Police Colonel Guillermo?
O, tama po yun, ma'am.
Okay. Sige po, maraming maraming salamat po, Police Colonel J. Guillermo, ang Chief po ng Cybercrime Response Unit ng PNP Anti-Cybercrime Group. Maraming salamat po. Ganito, Ma'am Lealyn, kagaya po ng, actually nakausap ko po kanina si Sir Denny, ano, ine-explain ko nga sa kanya yung mga options ninyo.
Mm.
Bukod po doon kay Ma'am Melanie, yung dati niyo pong empleyado, maaari siya maghain ng reklamo. Yung
Yung client na naano namin.
client niyo po na nasaktan, of course, siya po ang may cause of action doon na tinatawag dahil siya po yung nasaktan.
Mm. Oo. Yes po.
Pero kayo naman po as the business owner, kung kayo po ay talaga may personal attacks na nare-receive, dahil hindi po natin nakita ngayon dito, but kung meron pong threats, kagaya ng nasabi ni Police Colonel kanina Guillermo, pwede pong pumasok yan sa grave threats in relation to the anti-cybercrime law.
Mm.
Pwede rin pong maging cyber libel yan. Maaari din po kayong magreklamo doon po sa nasira na kagamitan doon sa spa. So, depende po sa kung ano po yung mapepresente niyong ebidensya.
Yes po.
Ang gagawin na lang po natin, ma'am, i-compile po natin lahat ng ebidensya ninyo.
Okey.
Sasamahan po namin kayo doon sa Anti-Cybercrime Division ng ating PNP para sila po mismo ma-assess nila kung saan po papasok yung ating mga ebidensya na nakalap. Ganun na lang po.
Okey, attorney.
Kayo po ba, ma'am, ay meron po ba kayong bodyguard or any form of protection po sa inyong bahay?
Hindi ko masasabing bodyguard pero marami kasi kaming mga kasama talaga sa bahay.
Oo. Oo. Siguro maganda din po, ma'am, kung magpa-blotter na rin po kayo with the barangay, within the vicinity po kung saan kayo nakatira, para po informed din sila na just in case may mangyari, ito po yung pinagkuhaan niyan.
Oo nga. Hmm. Mm.
Kumbaga ito yung punot dulo niyan, ito pong taong ito.
Okey po, attorney.
Yung dahilan po or maaaring naging dahilan ng kung ano man yung mangyayari.
Okey, attorney.
Wag naman po sana, no? Pero for your protection lang po, mas maganda pong ganun ang gawin natin for the records.
Oo nga. Hmm. Oo nga. Aggressive kasi 'tong si ano, eh, Ken, eh.
Ganun na lang po, ma'am. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio at i-prepare po natin kung ano po yung maaari natin ikaso sa kanya.
Okey.